Agila. Yan ang agila. Parang ako yan, agila, di ba? Pinipilit sipatin. Pinipilit itumba. Pinipilit yan ang agila. Lipad ka, Chonila Reyes. Pilit nilang barilin. Display yan. <laughs> Nakita ko maganda eh. Eagle. <laughs> Parang kinumpara ko sa sarili ko. Gawa na naman tayo ng vertical na video. Highlights ba? Hindi ko lang alam. O, di ba display, display pa more. Eagle. O, di ba? Mag-display ka. Orasan, ang laki. O, di ba? Mag-eagle display. Thank you for subscribing my channel, Chonila Reyes. Until my next vlog. God, bye for now. Bye-bye. God bless us all. Love you all.